Sana all breaks. <laughs> So,
So, ayan. Another experience <laughs> na may angkas natin si Ate Rai.
ihatid na po ako ni Bricks. Yes. Iba talaga pag magkalapit lang yung bahay eh.
<laughs> Oh, ayan. Eto Apolonio Samson na to.
Ah.
No, magkadikit lang.
Diba? Kadikit lang yung bahay namin. Sabi, sabi ni Kera, sabi ko, Kera, uwi ka na, wala na ako kasama. Ay, alam ko dito, park. Ay, bakit yung pauwi?
Eto.
Parang ang bilis. Kanina, sabi ko, tagal naman. Saan na ba?
Eto Parkway. Basta pag may nakita <laughs> pag may nakita kang gate, kumaliwa ka na.
Dito, alam ko na dito. Tinandaan ko yun eh. Kanan, kaliwa, tas kanan.
Sa Kapilyan Street ka liliko at kakanan, ito yung dinaanan natin. Diba? <laughs> Diba mas napabilis tayo?
Oo. Parang bilis pag pauwi na eh.
Dito rin kami dumadaan ni Mama kapag papuntang Balintawak. Anong pauwi na?
Pag pauwi na ba ganito?
Ah?
Uuwi na ako. Parang ang bilis ng biyahe. Kanina nung nakasakay ako sa motor, ang tagal. Kasi hindi ko pa alam.
Baka kung saan-saan ka ini.
Ewan ko doon.
<laughs> Maingay lang yung makina nito, pero mas bago to kaysa yung gamit namin sa probinsya. Pero mas maganda yun, mas tahimik.
Ginagamit ko.
Ginagamit ko, mas gusto ko nga yung gamit. Dinrive ko pa sa Aurora yun.
Aurora, din alam mo?
Hindi, nakikipagsalit-salitan ako sa kapatid ko.
Ah.
Yung kapatid ko kasi ang may lisensya.
Malapit na ako.
Saan ba?
Sabi ni Papa mo sa uh, doon daw, sa mini-stop.
Ah?
Wala naman daw huli.
Wala naman nanghuhuli.
Linggo naman eh. Sabi niya, pag nahuli daw, isa, sabihin ang pangalan niya. <laughs>
<laughs> Nagtatrabaho siya sa barangay hall pero hindi rito. <laughs> Kaya nga siya umaawat ng away kanina.
Ah, ah, doon sa barangay niyo.
Opo, naglulupon siya. O, diba? We're here. Diba? Nakaano talaga tayo.
Ah.
So, angkas. <laughs>
<laughs> two fifty, ma'am.